Kung mahal mo ako, mamahalin mo kung sino ako. Ang buong pagkatao ko. Kung hindi naman, sabihin mo lang. Tatapusin ko na lahat ng ginagawa ko.
Ginagawang ano? Anong kinalaman ng pagmamahal ko sa'yo sa kalagayan mo ngayon? Nung una ka makapatay, hindi mo halos alam kung anong gagawin mo. Hindi mo alam kung saan ka magpapalipas ng araw. Ng gabi. Bakit ngayon dinagdagan mo pa ang pagkakasala mo?
Kailangan eh.
Kailangan na paano? Para mabuhay ka? Magno, ilan pa ang kailangan mong patayin para mabuhay ka?
Abigail, huwag mo na ako sisihin. Kung mahal mo ako, mamahalin mo kung sino ako. Ang buong pagkatao ko. Kung hindi naman, sabihin mo lang. Tatapusin ko na lahat ng ginagawa ko.
Ginagawang ano? Anong kinalaman ng pagmamahal ko sa'yo sa kalagayan mo ngayon?
Nung una natatakot ako. Dahil gusto ko mabuhay para sa sarili ko. Pero ngayon, mas natatakot ako dahil gusto ko mabuhay para sa mga minamahal ko. Katulad mo. Naiintindihan mo ba ako? Ngayon, kung hindi malaga mabuhay, mabuti nang mamatay na! Isang salita mo lang, Abigail. Tatapusin ko na lahat ito.
Mahal naman kita eh. Kaya nga gusto kita magbago. Paano na ang buhay mo? Ang buhay natin kung patuloy kang gagawa ng krimen.
Kaya nga tinanggap ko alok ni Borong eh. Para makapagpanibagong buhay na tayo.
Matahimik naman kaya tayo.
Nasa atin na yun. Pagsikapan natin.
Saan tayo pupunta?
Kahit saan. Basta matahimik tayo. Siya nga pala, may lalakarin lang ako importante. Pagkagaling natin dito, handa mo na lahat ng gamit mo para makaalis tayo kaagad.
Magno.
Huwag kang mag-alala. Ako bahala sa'yo.
<laughs> Salamat, salamat. Teka, teka, teka. Saan nyo nakuha lahat ng perang pinabili na natin to?
Kulang pa yan, Lolo Hugo.
Eh kung narito nga po si Magno, may cake pa tayo.
Hoy, ayokong marinig na nababanggit ang pangalan ni Magno sa loob ng pamamahay na ito, ha?
Tignan mo.
Magno! Ano to, cake?
Hawakan mo muna.
Magno.
Happy birthday, Lolo Hugo. Lolo, naparito ako para magpaliwanag.
Hindi ko kailangan paliwanag mo.
Hindi niyo ko naiintindihan eh.
Anong hindi? Ikaw. Ikaw. Ha? Pinalaki kita. Pinalaki kita sa mabuting pangaral. Ikaw, si Atong. Pero, pero hindi kayo nakinig. Hindi, hindi kayo nakinig. Sinunod ko na lang ang gusto niyo gawin. Kaya yan, wala na si Atong. Ikaw naman, ikaw, nabaong ka na sa kasamaan at pinaghahanap ka na ng batas. Ikaw na susunod na pagbuburol namin dito eh. Sa baba, sa baba patutungo ang buhay mo kundi doon. Alam mo, alam mo, hmm? Ako walang pinag-aralan. Ha? Tayo hindi mayaman. Pero sinikap ko na palakihin ka sa mabuting asal. Sinikap ko na panatilihin ang katahimikan at kapayapaan ng bahay na ito. Pero nagmatigas ka eh. Aka, akala mo yata, akala mo ang tao nabubuhay na lamang sa katapangan. Yan, yan kalagayan mong yan. Bunga yan ang katapangan mo! Magno, hmm? Gusto ko sanang sabihin sa iyo, dito ka na lang manatili sa bahay na ito. Mas gusto ko pang sabihin, huwag mong idamay ang kapayapaan at katahimikan ng bahay na ito sa iyong kalokohan! Magno! Oh! Dali mo na yan. Hindi ko yan kailangan. Kumakain pa naman ako ng tatlong beses sa isang araw eh. At ito, panatilihin mo sa isip mo, ha? Laging mananatiling bukas ang pinto sa bahay na ito. Sa pagbalik mo, kung sa pagbalik mo, ay dala mo ang pagbabago sa buhay mo.